Panibagong araw na naman po sa ating lahat mga kaprobinsyano.
No.
Medyo tinanghali nga po pala tayo ng gising ngayon.
Nan.
Nasarap po ang ating tulog dahil sa magdamag na pag-ulan.
Kaya.
Kaya eto, kahit medyo maalinsangan na, eh kape pa rin.
Maya.
Maya-maya nga lang po, eh dumating naman itong aming suke na si Kuya Michael.
Al.
Alam nyo naman, dito tayo madalas bumili ng ulam.
Ang
Kinuha ko nga po pala sa kanya, eh laman loob at tuwalya ng baka.
medyo
Medyo nabawasan nga po yung aking trabaho at nung nakuha ko, eh gayat-gayat na. Ito nga po pala, eh dapat ulam namin kaninang tanghali.
ito ka
Kaso may biglaang lakad po kami kanina ng aking amain.
at kaya
Hindi ko po agad nailuto. Kaya ang mangyayari, magiging hapunan na lang po natin.
nung mahugas
Hugasan ko nga po palang mabuti itong laman loob ng baka.
eh
Pakukuluan lang po muna natin ito sa luya, tanglad at asin.
tang tuloy
Palalambutan na po natin yan ng mga nasa dalawang oras.
mas
Kunat po kasi ang tuwalya ng baka, kaya kailangan po nating mapalambutan ng mabuti.
kat
Tulad po ng lagi kong ginagawa, tuwing nagluluto po ako ng baka, eh hinihintay ko lang po yung unang kulo para maalis po natin yung mga impurities.
sa para <laughs> na
Parang English yun. Ito nga lang po pala yung gagamitin nating ingredients sa lulutuin nating laman loob ng baka.
gag
Gagawin ko nga po sanang papaitan ito, kaya nga lang po wala tayong nakuhang pait.
eh
Naisip ko, gawin ko na lang kayang kaliskes. Yung sikat na lutuin sa Pangasinan.
yung kan
Kaso wala rin naman akong mahanap na kamyas. Kaya ang gagawin na lang po natin dito eh paghahaluin na lang.
kaya ikaw
Comment nyo na lang po kung ano yung tawag sa luto na ito sa inyong mga lugar.
na
Naranasan nyo na rin po ba mga kaprobinsyano?
yung
Tipong kapag ka minsan ay nagluluto kayo, hindi nyo alam yung tawag, sana iluto ninyo.
eh
Ako rin naman talaga, minsan eh nag-iimbento rin ng luto.
ako la
Lalo na kapag kulang ang ingredients dito sa aking kusina.
<laughs>
Makalipas nga ang dalawang oras, eh tiningnan ko kung malambot na.
ay
Ayun, at dahil natutusok na ng tinidor, eh okay na yan.
kaya
Kaya tara po, at hanguin na natin mga kaprobinsyano.
sim
Simple lang naman po yung gagawin nating luto dito.
kaya
Kaya ito, isalang na po natin itong ating mahiwagang kawali.
da
Kung saan eh marami ng pinagdaanan.
mag
Magpapainit nga lang po pala tayo dyan ng mantika.
tap
Tapos gagamit po tayo ng aswete seeds. Kung saan ito ang magbibigay buhay sa ating ilulutong ulam.
kung sunod
Sunod naman ay igigisa natin itong luya, bawang at sibuyas. Pag naigisa na natin ng mainam-inam, eh pwede na nating ilagay itong laman loob ng baka.
isa
Sangkutsa lang po natin ito ng maganda-ganda.
tap
Tapos timplahan na natin ng patis, magic seasoning, pamintang durog.
at pamintang halo
Halu-haluin lang natin ng walang mulat mga insan.
tapos
Saan be, hindi natin mapasarap iyan. Dito pa nga lang sa pagkasangkutsa, eh parang gusto ko nang iulam.
dito ilan
Ilalagay nga rin po pala natin yung pinaglagaan kanina. Siya naman pong magsisilbing sabaw.
na
At hindi rin po mawawala itong siling haba.
at
At ang panghuli po natin ilalagay itong kalamansi juice.
at mag
Maghihintay lang po tayo ng ilang minuto at maluluto na rin yan.
sa
Saka po tayo gumawa ng masarap na sausawan. The best kapares ng mga ulam na may sabaw.
ang et
Ito at kay misis ko nga po pinatikim itong ating niluto.
ayo
Ayun, at pasado naman daw po sa kanya.
hinintay
Hintay ko lang po na kumulo ng maganda.
pag
Pagkatapos ay hahanguin na rin po natin.
at
Maagang hapunan po ang ating gagawin.
dahil
Dahil sa alinsangan po ng panahon, eto at nagpalit po muna ako ng damit.
at
Masyado po tayong pinagpawisan.
ayun
Ayun no, nakaredy na ang Ating food trip ngayong hapon.
Pagsa
Pagsasabayin na po natin ang ating merienda at hapunan. Siyempre, tayo muna unang titikim. Napaka-solid ng sabaw mga kaprobinsyano.
No.
Talaga namang humahagod sa lalamunan.
Siyempre.
Siyempre, ang pinakamasarap dito itong atay at tuwalya.
Sa
Sabayan pa natin itong ating pangmalakasan na sausawan.
ewan.
Ewan ko na lang kung hindi malakas ang kain nyo. Woo! Umuusok ang uso ko sa sarap. Hindi ko na nga po namalayan, muntik ko na palang maubos yung ulam.
Hindi. Kaya
Kaya eto, inaya ko na po yung aking mga kabahay.
para
Para sabay-sabay na po kaming mabusog. Nagbabalik nga po yung aming bunsuan at alive na alive na naman.
gan
Ganado nga rin itong aking boss commander na kahit medyo maanghang, ganado rin kumain.
eh siyempre
Siyempre, hindi papahuli yung aking bayaw na paborito yung ganitong ulam. At ito nga aking anak, eh nakipagsabayan din. Abe, nabitin pa nga itong aking boss commander at pinakuha pa tayo ng kanin.
din. O
Paano ba yan mga kaprobinsyano? Maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang sa muli. Bye!